Wala nang balakid sa pagtakbo ni Aga Muhlach bilang congressman ng Camarines Sur matapos ibasura ng COMELEC ang petisyong kumukwestiyon sa kanyang citizenship. Ang karibal naman ng aktor sa politika na si Wimpy Fuentebella, handa raw na makatunggali ang aktor. Narito ang report ni Tina Panganiban Perez.
Si Aga Muhlach mismo ang nagpunta sa COMELEC para kumuha ng kopya ng desisyon ng First Division sa petisyong kumukwestiyon sa kanyang Filipino citizenship. Kahit kasi Spanish ang kanyang ama, hindi nag-oath of allegiance si Muhlach sa Spain at di isinuko ang kanyang Filipino citizenship. Pumanig ang COMELEC kay Muhlach. Kamakailan lang, nakakuha rin siya ng TRO order sa Court of Appeals laban sa desisyon ng Camarines Sur Regional Trial Court na hindi siya rehistradong botante sa lugar.
Ganun na politika talaga, so be it. Nakahanda naman ako lahat kung ano mangyayari talaga.
Sa ngayon, walang balakid sa pagtakbo ni Muhlach bilang kongresista sa ika-4 na distrito ng Camarines Sur. Pero maaari pa naman iapela ang desisyon ng COMELEC.
Hindi pa final. Division rulings are never final until the lapse of the 5-day period to file a motion for reconsideration.
Sabi ni Felix William Wimpy Fuentebella, handa naman daw siyang makalaban si Muhlach kung payagan man siyang tumakbo ng korte at ng COMELEC.
Whatever comes out.
Mayo kita maginibo, magalang man talaga kita sa gigibuhon kang korte.
Para sa Unang Balita, Tina Panganiban Perez reporting.